Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo labing walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay puno ng potensyal at mga pagkakataon habang ang buwan ay nananatili sa iyong tanda, Aquarius. Mahalaga ngayon na yakapin ang mga alon ng pagkamalikhain na dumarating sa iyong isipan. Ang iyong mga saloobin ay magliliparan ng malaya at walang anumang mga hadlang mula sa mga kumbensyon o paniniwala ng iba. Bawat ideya ay maaaring maghatid ng bagong pananaw at pagkakataon, kaya't huwag mag-atubiling sundan ang iyong intuition. Ang kalikasan ng iyong personalidad bilang isang Aquarius ay nagpapakita ng iyong pagiging bukas sa pagbabago at mga makabagong ideya, kaya't magtiwala sa iyong sarili. Minsan, ang mga pinakamakabago at masalimuot na ideya ay nagsisimula sa mga simpleng kaisipan. Habang lumalawak ang iyong isipan, makikita mo na ang mga ideya na ibinato mo noon ay nagiging higit pang makulay at konkretong posibilidad. Habang ikaw ay dumadaan sa iyong araw, ang impluwensya ng makulay at masiglang enerhiya ay nag-aanyaya sa iyo na makipag-ugnayan ng mas malalim sa mga kabighanian ng kalikasan. Maglaan ng ilang sandali upang lumabas, huminga ng sariwang hangin, at pahalagahan ang kagandahan ng iyong paligid. May kakaibang kapangyarihan ang kalikasan na binubuksan ang ating puso at isipan. Hindi mo kailangan magtulungan o magsanib puwersa sa lahat ng pagkakataon. Kung minsan, ang pagpapahalaga sa mga tahimik na sandali ng pagninilay ay magbibigay daan upang mapagtanto mo ang tunay na halaga ng pagiging naroroon lamang sa kasalukuyan. Maaaring magbigay ito sa iyo ng inspirasyon at lakas upang makapag-isip ng mga bagong ideya at maramdaman mo ang koneksyon sa mundo at sa mga tao sa paligid mo. Ang lakas na ipinapahayag ng kalikasan ay nagpapalakas sa iyong sariling inner power, at maaari mong madama ang iyong sarili na mas tiwala at matatag sa iyong mga desisyon at hakbang. Ang iyong likas na hilig para sa kalayaan ay maaaring magtulak sa iyo upang hamunin ang mga tradisyonal na pamamaraan ng pag-isip. Huwag matakot na magtanong, mag-explore, at maghanap ng mga sagot na hindi palaging sumasang-ayon sa nakasanayan. Ito ay isang pagkakataon upang tuklasin ang iyong espiritu ng rebelyon at ipahayag ang iyong mga iniisip, ngunit tiyakin na pinapahalagahan mo pa rin ang balanse sa iyong mga ugnayan.
Maglaan ng panahon upang maunawaan ang pananaw ng iba at gamitin ito upang higit pang mapalawak ang iyong sariling kaalaman. Ang mga pagbabago sa iyong pananaw ay magbibigay ng pagkakataon na magtaglay ng mga mas makulay at malalim na relasyon sa iyong kapwa. Ang pag-aakma ng iyong isipan at pakiramdam ay magdudulot ng higit pang pag-unawa at pagtanggap, hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Huwag matakot magtakda ng mga bagong hangganan at magtangkang makipag-ugnayan sa mga taong may ibang pananaw. Ang iyong pagiging bukas ay magbibigay daan para sa malalim at makulay na ugnayan. Habang ang araw ay nagpapatuloy, hayaan mong magningning ang iyong mga natatanging kakayahan habang nilalapitan mo ang mga pagkakataon na nagpapakita ng iyong individualidad. Magtiwala sa iyong mga instincts at hayaang gabayan ka ng iyong puso patungo sa mga karanasang tumutugon sa iyong kaluluwa. Huwag matakot na ipamalas ang iyong pagiging natatangi at yakapin ang mga hakbang na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pag-unawa at pagmumuni-muni. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa sarili, mas magiging madali para sa iyo ang magtakda ng mga layunin at magpatuloy sa landas na makikinabang hindi lamang sa iyong sarili kundi sa lahat ng nasa paligid mo. Ang iyong kalayaan at natatanging paraan ng pag-isip ay magbibigay ng lakas upang gumawa ng mga desisyon na makikinabang sa iyong personal at propesyonal na buhay. Magiging mahalaga sa iyo ngayon ang mga hakbang na tatahakin mo upang magtaglay ng higit pang kahulugan sa iyong mga ambisyon at layunin sa buhay. Huwag hayaan ang mga pagsubok na pumigil sa iyong mga pangarap. Sa halip, gamitin mo ito bilang pagkakataon upang magpatuloy sa paglago at pagpapalawak. Ngayong araw, ang iyong mga maswerteng kulay ay asul at lila, na magbibigay sa iyo ng kapayapaan at likas na kaalaman upang itaguyod ang mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang asul ay sumisimbolo sa kalmado at espiritual na pagninilay, habang ang lila naman ay nagsisilbing simbolo ng iyong malikhaing kapasidad at koneksyon sa mas mataas na pag-unawa. Ang mga maswerteng numero mo ay tatlo at walo na magsisilbing gabay para sa matagumpay na desisyon na tatahakin mo. Ang tatlo ay nagpapakita ng balanseng pananaw at pamamahagi ng enerhiya, samantalang ang walo ay nagdadala ng lakas ng tagumpay at kasaganaan. Bilang isang maswerteng gawain, mainam na magsimula ng mga bagong proyekto o hakbang patungo sa mga pangarap na matagal mo nang pinaplanong makamtan. Ang mga pagkakataon na magpapakita ng mga bagong oportunidad ay magiging mahalaga upang matutunan mo ang mga bagong leksyon na magdadala ng tagumpay. Huwag hayaan ang takot na mangibabaw, bagkus yakapin ang mga hakbang na magdadala ng kaalaman at karanasan sa iyong buhay. Magiging magaan ang iyong mga hakbang kung ang mga tamang hakbang ay iyong isasagawa. Ang pagiging bukas sa mga bagong karanasan at sa mga tao ay magdadala ng kaligayahan at tagumpay sa iyong buhay. Maglaan ng oras upang magnilay at magpasalamat sa mga biyaya na patuloy na dumarating sa iyong buhay.
Hindi lahat ng bagay ay agad na makikita, ngunit ang tamang pananaw at masusing pagsusuri ay magdadala sa iyo ng kalinawan. Ang pagiging matyaga at ang pagpupursige sa pag-abot ng iyong mga pangarap ay magbubukas ng mga bagong daan at magdadala ng mga magagandang karanasan. Magtiwala na ikaw ay nasa tamang landas at ang bawat hakbang na iyong tatahakin ay patungo sa iyong tagumpay. Huwag matakot mag-eksperimento at magbago ng pananaw kung kinakailangan. Ang iyong likas na kabutihan at katalinuhan ay makakatulong sa iyong makamit ang iyong mga layunin. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang mag-relax at magpahinga upang mapanatili ang balanse sa iyong katawan at isipan. Sa pamamagitan ng pagninilay, magkakaroon ka ng higit pang pagpapahalaga sa mga simpleng bagay sa buhay, at magagabayan ka nito patungo sa mas mataas na antas ng kaligayahan at kasiyahan sa sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.